Hi everyone! Kamusta po? Bali may nag-comment kasi sa post ko kung magkano ang gagastusin papuntang Romania. Ah, uh, walang placement fee po pag sa agency ka sa Pinas nag-apply. Wala siyang, wala kang babayarang placement fee. Pero sa'yo lahat ang gastos. Gaya niyan ng medical mo, pang-uwa mo, visa, ah, uh, tsaka yung sa twenty K na babayaran mo sa insurance. Ah, uh, yun lang. Kaya ma, hindi ko kasi maano kung magkano nagastos ko kasi hindi naman kasi siya, uh, hindi ko naman kasi siya makatotal kasi uh, hindi naman siya talaga na buo siya ibigay mo na ngayon bigay mo lahat ng pang-medical mo tsaka bayad sa pang-visa. Eh, syempre, pamapamasahe mo. Kaya, kung gusto nyo pa talagang mag-apply papuntang Romania, uh, siguro mag may hawak talaga kayo na fifty K, pero sa akin is kulang talaga yan kasi gaya, gaya nga yan nung nag-apply ka sa papuntang Middle East, sabihin na wala kang babayaran lahat, agency lahat, pero minsan makagastos ka kasi may sarili tayong pangangailangan. Kaya ganun din, parang mag-invest ka muna. Maliit lang naman na invest, pero bawi ka naman pag nakapunta ka dito sa Romania. Lalo na mas maganda dito kasi <clears throat> yung mga amo is mababait. Hindi siya gaya sa uh, mga uh, Rumi, uh, mga Arabic na iba yung ugali. Meron naman mababait. Ako lang kili, mabait naman yung mga amo ko doon. Pero yun lang sa sahod, mas maganda yung pasahod sa Romania. Kaya mas pinag-isipan ko talagang mag-apply dito. Tsaka nagkabaon-baon din ako sa utang bago ako nakarating dito. Pero maka-ano rin po kayo, makabayad din po kayo sa pinag-utangan nyo pag makarating naman kayo dito. Yun lang. Kaya good luck po sa lahat ng gustong pumunta sa Romania. See you here in Romania. Bye!